Ay.
Bakit?
Hindi.
Ano yan?
Tae.
Ano?
Tae.
Yan. Pare, cake.
Tae yan, no?
Lasing ka na. Cake, pare. Tignan mo yung hulma. Cake na cake, oh. Pare, kung may kandila lang yan, magwiwish ako, boblo ko yan.
Hindi tae yan, pare.
Pare.
Tingnan mo, may mani.
O, di toppings ang tawag dyan. Wala nga marshmallows. Pare, kaya alam kong cake yan, pare.
Hindi, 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 hindi.
Pare ko gumagawa.
Para malaman natin.
Ano gawin mo?
Amoyin ko. Tae, pare.
Ha?
Tae yan. Tae yan, pare. Maniwala ka sa akin.
Paano, kailangan mo lang maramdaman bago maniwala sa'yo.
Amoyin mo.
Cake, pare.
Tae yan.
Chocolate cake eh.
Tae.
Ang kulit mo pa.
Pare!
Cake yan eh.
Ano, para malaman natin.
Ano? Ano?
Tae! Tae yan!
Cake na cake eh.
Tae! Sige, subukan mo!
Pare, ano ba yung ano mo?
Subukan mo, tae yan! Oo.
Tae nga, pare.
<laughs> Ayaw maniwala sa akin.
Tae, tae. Mabuti na lang, pare. Hindi natin natapakan.
Oo nga.